Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng gustong magkaroon ng malakas na tuhod hanggang sa pagtanda. Sa nakaraan nating video, pinag-usapan natin ang mga pangkalahatang pagkain laban sa pananakit. Ngayon, aalamin natin ang 10 masustansya at abot-kayang almusal na nagsisilbing pampatibay ng ating mga tuhod. Panguna sa ating listahan, ang bitamina para sa buto, ensaladang talbos ng kamote. Okay lang po kainin ito sa umaga, lalo na kung may pritong isda kayo. Ang talbos ng kamote po ay isa sa pinakamayaman sa vitamin K. Ang vitamin K ay ang siyang nag-a-activate sa mga protina na siyang direktang naglalagay ng calcium sa ating buto. Kung kulang ka sa vitamin K, parang meron kang mga trabahador, protina, na tulog at hindi gumagawa ng kanilang trabaho. Ginigising ng vitamin K ang mga trabahador na ito, kaya para masigurong siksik at hindi marupok ang iyong mga buto, kailangan mo nito. Pangalawa sa ating listahan, ang gumagawa ng unan sa tuhod, isang basong mainit na sabaw ng buto. Alam niyo po yung sabaw ng nilagang bulalo o yung pinakuluang buto-buto ng manok o baka? Huwag po nating itapon yan. Initin po ninyo yan sa umaga at higupin. Bakit? Dahil yan po ay punong-puno ng natural na collagen, glucosamine at chondroitin. Sila po ang tatlong superstars na bumubuo sa ating cartilage, yung parang gel na unan o shock absorber sa pagitan ng ating mga buto sa tuhod. Habang tumatanda, numinipis ang unan na yan kaya buto na ang nagkikiskisan. Ang pag-inom ng bone broth ay parang direktang pagdedeposito ng materyales para ayusin at pakapalin ulit ang unan sa inyong tuhod. Pangatlo sa ating listahan, ang nagpapalakas ng kalamnan, arroz caldo na may manok. Ang tuhod po natin ay hindi lang buto. Napapalibutan po ito ng mga kalamnan o muscles. Isipin ninyo ang mga muscles na ito bilang mga poste na nagpapatatag sa ating tuhod. Kung mahina ang poste, babagsak ang istruktura. Dito po papasok ang arroz caldo. Ang manok po ay isang magandang source ng protina na siyang pagkain at pampalaki ng ating mga kalamnan. Ang mismong sabaw, tulad ng nabanggit natin, ay may collagen din. Ang luya naman na sahog dito ay panlaban sa pamamaga. Isang masarap, mainit at kumpletong almusal na nagpapatibay ng muscles at nag-aalaga sa joints. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang tumutulong gumawa ng collagen, isang basong maligamgam na tubig na may kalamansi. Bago pa man ang lahat, ito ang dapat ninyong unang inumin. Bakit? Dahil kailangan ng katawan natin ng vitamin C para makagawa ng collagen. Isipin ninyo na ang collagen ay mga bloke. Ang vitamin C naman ang mason mo karpintero. Kahit gaano karami ang bloke mo, kung wala ang mason, walang mabubuong pader.
Ganon kahalaga ang vitamin C, at ang kalamansi po ay isa sa pinakamayaman dito. Ang isang basong maligamgam na tubig na may piga ng kalamansi sa umaga ay parang paggising sa mga mason sa loob ng iyong katawan at pagsasabing, "Magtrabaho na kayo, kumpunin natin ang mga tuhod." Panglima sa ating listahan, ang nagpoprotekta sa cartilage, scrambled eggs na may atsal o yung bell pepper. Gawa na tayo ng ulam. Ang atsal po, lalo na yung kulay pula, ay mas mataas pa sa vitamin C kaysa sa orange. Ito ang magbibigay ng materyales para sa collagen. Ang itlog naman ay may vitamin D na kailangan ng buto. Pero heto pang isang sikreto. Ayon sa mga pag-aaral, ang itlog, partikular ang egg membrane, yung manipis na balat sa loob ng shell, ay may taglay na compounds na halos kapareho ng ating cartilage. Habang hindi naman natin yan kinakain, ang pagkain mismo ng buong itlog ay nagbibigay ng mga importanteng amino acids na kailangan sa pagre-repair ng joints. Pang-anim sa ating listahan, ang pamalit sa karne, lugaw na may pritong tokwa. Alam na natin mula sa nakaraang video na ang lugaw na may oatmeal o brown rice ay panlaban sa pamamaga. Ngayon, lagyan natin ng pampatibay. Ang tokwa, na gawa sa soybeans, ay isang napakagandang source ng plant-based na protina na magpapatibay ng ating mga kalamnan sa palibot ng tuhod. Bukod dyan, ang soybeans ay may isoflavones, isang uri ng phytoestrogen na ayon sa ilang pag-aaral ay nakakatulong na pabagalin ang pagrupok ng buto, lalo na sa mga kababaihan. Isang murang-murang paraan para sa malakas na muscle at buto. Pangpito sa ating listahan, ang nagbibigay ng mga minerals, nilagang saba na may kinayod na niyog. Huwag po nating kalilimutan ang saging na saba. Sikat na ito sa potassium panlaban sa pulikat, pero mayaman din po ito sa magnesium. Ang magnesium po, ayon sa mga eksperto, ay kasing halaga ng calcium pagdating sa pagpapatibay ng buto. Ito ay parang traffic director na nagsasabi sa calcium kung saan ito dapat pumunta. Ngayon, kapag nilagyan ninyo ito ng sariwang kinayod na niyog, nagdaragdag kayo ng manganese, isang mineral na kailangan din para sa bone formation at pagre-repair ng cartilage. Isang klasikong almusal na puno pala ng hiwagang pangbuto. Pangwalo sa ating listahan, ang nagpapatibay ng buto, sinangag na may dilis. Bakit po dilis? Dahil hindi po natin tinatanggal ang mga tinik nito. At yung maliliit na tinik na yan ay isa sa pinakamayaman at pinakamadaling paraan para makakuha ng calcium at vitamin D. Ito po ang mismong hollow blocks at semento ng ating mga buto sa tuhod, ang femur at tibia. Kapag marupok ang buto, mas madaling sumakit ang buong kasukasuan. At ito pang isang sikreto. Kapag sinangag natin ang dilis sa kaunting mantika, mas lalong naa-absorb ng katawan ang vitamin D dahil ito ay isang fat-soluble vitamin. Ito ay isang kumpletong almusal na pampatibay ng buto na napakamura at napakasarap.
Pangsyam sa ating listahan, ang berdeng panghimagas, isang hiwa ng melon. Pagkatapos ng inyong maalat-alat na almusal, isang matamis at makatas na panghimagas. Bakit melon? Dahil ang melon, bukod sa pagiging 90% tubig na pang-hydrate sa joints, ay mayaman sa vitamin C para sa collagen at potassium para sa muscles. Ito ay isang 3-in-1 na tulong, nagpapadulas, nagpapatibay at nagre-relax. Isang cool down na almusal na nag-aalaga sa inyong nananakit na tuhod. At ang pangsampo sa ating listahan, ang kompletong repair drink, mainit na gatas na may giniling na buto ng kalabasa. Alam na nating lahat ng benepisyo ng gatas para sa calcium. Ngayon, i-level up natin. Kumuha po kayo ng buto ng kalabasa, yung tinatawag na squash seeds, patuyuin at gilingin ng pino. Ang pulbos na ito ay napakayaman sa zinc at magnesium. Ang zinc po ay isang napakaimportanteng repairman na kailangan para sa pag-aayos ng mga nasisirang tissue, kasama na ang cartilage. Ang paghahalo ng isang kutsarita nito sa inyong gatas sa umaga ay parang pagpapadala ng isang kumpletong construction team. May sementong calcium, may inhinyarong vitamin D, at may mga trabahador na repairman na zinc at magnesium. Direktong-direkta sa inyong mga tuhod. Ayan po, 10 almusal na hindi lang basta pagpapabusog. Ito po ay mga functional foods na direktang nagpapalakas ng ating mga tuhod. Simulan na po natin bukas na bukas din. Salamat po sa inyong panonood at God bless!